Uh, it's, it's uh, natulog ako, kami, natulog kami buong araw, ma'am.
<laughs> That's nice to hear. Okay, sir. Unang-una, how are you po?
Hmm.
Talagang ang daming gusto magtanong, uh, kumusta po si President Duterte?
Sa awa ng Diyos, uh, okay ako. Wala ma.
Okay, sir. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa, sir.
No.
Um, nito kong weekend, lalo na kahapon, ang dami hong nagulantang at nagpanik dahil dun sa balita. Ano po ba talaga ang nakarating sa inyo, sir? Meron daw po ba kayo talagang warrant of arrest? Ano po?
Alam mo, ma'am, uh, what is circulating in the city of Manila, uh, it's, it's almost the same uh, that's being uh, bruited around dito because of the, you know, uh, communications. Uh, very easy. Uh, as a matter of fact, it's uh, almost instant. Ilang segundo lang. So, ang masasabi ko, ma'am, is uh, though I do not claim ignorance about uh, the moves before and long before and long before and after uh, a few months of respite, nandiyan na naman yung issue. So, I guess uh, this uh, uh, mga ano na ito, uh, uh, well, issues, uh, I would call them, would uh, hound me uh, until the dying days of my life.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay, so ano ano to, sir? So this, they won't really stop.
Again,
So talagang hindi sila titigil, sir?
no, whereas I, uh, as I remain, uh, mainly if I remain to be a politician all the year round. But uh,
Hello guys, yun po yung update natin guys, no, kang uh, uh, Duterte guys, no, kang uh, Rodrigo Roa Duterte. Ah, uh, yun, andun po siya sa I C C guys, sa Netherlands. So guys, yung uh, sarili kong opinion guys, no, uh, napakalamig pong lugar dyan guys, no. Kaya po yung ano ni Tatay Digong uh, parang putol-putol. Na malamig talagang uh, lugar na yan guys. Kaya guys, sarili ko lang opinion guys, no.
Hindi naman guys to sa talagang uh, nagmamagaling-galingan tayo dito, hindi naman tayo ba attorney, hindi naman tayo abogado, hindi naman tayo lawyer, no? Uh, tayo ay, tayo ay kunting uh, vlogger lang. And then wala din tayong inaapakan, wala tayong uh, pinoprotektaran, and then wala din tayong sinisiraan dito, nanatili tayong neutral. Yun lang, matanong ko lang guys, no? Ano ba talaga ang bansa natin guys, no? Malakas ba tayo? Mahina ba tayo? Mahirap ba tayo? O nalulubog tayo sa utang or talagang uh, nababao na tayo dahil sa korupsyon? Ha? Diba guys, no? Tanong ko lang. Hmm. Yung sarili ko lang opinion guys, bakit wala ba tayong sariling uh, batas? Wala ba tayong sariling investigasyon? Wala ba tayong sariling korte? Wala, ano ba? Wala ba tayo lahat? Ano, blanco ba tayo guys, no? Guys, matanong ko lang sarili kong opinion. Uh, hindi po ako nag hindi po ako nakikishare yung opinion ko guys, yung uh, sa mga loob ko lang po, ipalabas ko lang to dahil naawa din ako kang uh, Pangulong Duterte, no, dahil matanda na yun eh, no? Mag eighty years old na, tapos uh, hindi naman natin uh, diretsahan may nagawa man siyang masama at mali. Hindi naman natin ito diretsahan kasi matanda yung tao. At saka marami din nagagawa yan dito sa Pilipinas, uh, sa ating bansa natin na maganda. Kasi po tumitino po talaga yung mga drug addict, tumitino po talaga yung mga gumagamit ng illegal na droga. Tumitino po. At saka uh, marami din yung mga korupsyon na nalulugdaan. Talagang maraming korupsyon na talagang na pipiryodan. Talagang napuputol ang mga korupsyon sa panahon ng termino niya. At saka talagang marami po talagang nagagawa po si Tatay Digong. Lalo na sa mga pulis, sa mga sundalo, tumubli na po ang sahod nila. Yan po kabuti ang puso po ni Tatay Digong. Kaya lang guys, no, matanong ko lang, eh, bakit to guys, no, uh, na sariling bansa natin, eh, bakit di kailangan, bakit hindi ba pwede dito litisin, at hindi, hindi ba dito pwede uh, itakbo ang uh, kaso ni Tatay Digong uh, dito sa ating bansa? Hindi ba pwede guys na dito po litisin yung uh, mga nagawa niyang mga kasalanan o kaso, o may kaso man siya? Wala ba tayong sariling uh, uh, korte guys? Wala ba tayong sariling uh, musolusyon sa taong nakakasala? Wala ba tayong sarili dito sa ating bansa? Wala, wala ba tayong kakayahan para yung akusado, para yung nakagawa ng kasalanan na dito lang sa sarili nating bansa na nakakasala, Kailangan pa ba guys na pumunta po tayo sa ibang bansa? Kailangan po ba guys na pumunta tayo sa ibang uh, mundo para po doon politisin po yung uh, nagawang kasalanan ng isang tao? Eh bakit ganun guys? Wala ba, wala ba tayong kapangyarihan? Wala ba tayong sariling batas? Wala ba tayong uh, sariling investigasyon dito sa ating bansa? Ano ba talaga guys, no? Ano bang ano bang sa korte guys, no? Wala ba tayong sariling korte? Ano ba yung Supreme Court guys, no? Supreme Court, no? Ano ba yun guys, no? Wala ba yun? Hindi ba nila kaya? O wala ba sila kapangyarihan at hindi pala kaya para sosolve, isosolve at uh, dalagdaan at saka iimbestiga at saka uh, panindigan at saka magawang solusyon sa kaso na yan kung talagang yan po ay matibay po na ebidensya na talagang yan ay mali po nga nagagawa sa ating Pangulo. Wala ba tayong uh, korte guys? Di ba mayroon naman tayong Supreme Court guys, no? Uh, matanong ko lang guys, no? Hindi po ako ay maliit na vlogger lang ako. At talagang sarili ko lang itong opinion. Wala po akong, hindi po ako ganun naninira, hindi po ako na ganun, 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 et cetera, et cetera. Di, wala. Sarili ko lang po itong opinion. Ay bakit kailangan pang tumawid ng kabilang mundo? Bakit kailangan pa pumunta ng malayong dapit? Bakit kailangan pang pumunta? Ah, sarili kong opinion to guys na hindi ako hindi ako lawyer, hindi ako abogado. Ah, talaga akong maliit, ah, mahirap na ako na mamamayan ah, bilang isang maliit na vlogger at saka sarili ko lang tong opinion. Guys, bakit kailangan pa pumunta ng kabilang mundo? Bakit pa kailangan pumunta ng ibang bansa? Bakit pa kailangan pumunta kahit saan saan ah, sa ganyan nga kaso? Eh ba, di ba si Pangulong Duterte, di ba Pilipi, uh, Philippine citizen, di ba Pilipino guys? Hmm. Ano ba talaga guys, no? Eh, hindi na ba tayo guys? Wala na ba tayong kapangyarihan? Wala na ba tayong lakas? Wala na ba tayong maibubuga sa part ng paglilitis ng ganyang mga kaso at sa kapagsusolve ng mga kaso nga nakakasala dito sa ating bansa? Wala na ba tayong karapatan? Wala na ba, wala na bang uh, wala na bang uh, power? Wala na bang kapangyarihan ang ating Supreme Court o sa ganyang mga sistema, mga mga kriminal, mga druga, mga rape, mga ano, et cetera, o iba, iba pang kaso. Hindi pa kaya ng Supreme Court, hindi pa kaya sa ating uh, bansa, hindi pa kaya sa ating batas dito sa Pilipinas. Kaya bakit kailangan pang pumunta ng ibang dapit, kailangan pang ibang pumunta ng ibang lugar, ibang mundo para doon litisin ng uh, nagawang kasalanan ng ating Pangulo. Sa totoo lang guys, no, sarili ko lang pong opinion. Kung sa akin lang guys, opinion lang, ah, hindi hindi ko hindi ko naman to ganun nga talagang pinandigan ko tong aking opinion. Sarili ko lang opinion. Kung nagkakamali man ako, patawarin niyo ako. Kung insakto man ako, pasalamat sa inyo. Kung nagkakamali man ako, patawarin niyo ako. Ganito guys, yung sana yung matanong ko, hindi ba pwede guys dito lang sa Supreme Court, dito sa korte, dito po sa ating bansa, litisin ang uh, nagawang kasalanan at nagawang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Eh di ba guys, kung mayroon tayong I C C guys, hindi ba pwede guys nga pumunta sila dito at maging assist at maka, makipag-ugnayan na lang po sa bansang Pilipinas, makipag-ugnayan na lang po sa korte ng Pilipinas para dito na lang po litisin? Kasi naka, nakaka-insulto guys, you know. Uh, Pilipino po si Tatay Digong, naging presidente yan. Mar- marami pong nagawang maganda po yan. Naging presidente yan. And sana guys, irespeto po natin ang ating bilang kapwa Pilipino. Eh dapat guys, dahil po Pilipino tayo, dapat dito lang sana linilitis ang kaso ni President Roa Rodrigo Duterte. Ang I C C guys, International Criminal Court, pwede, uh, sa akin lang, sariling opinion ko lang guys, opinion ko lang, baka ako naman yung ang pupunteriyahin nyo, hindi ako na, opinion ko lang to. Di ba pwede guys, yung International Court I C C, hindi ba pwede guys pumunta lang sa ating bansa at Pilipinas at makipag-ugnayan ay makipagtulungan para masolve po yung mga kaso at talagang nagagawa ang namali ni President Rodrigo Duterte? Hindi ba pwede guys na asisan na lang po ang korte ng Pilipinas para po masolve? Halimbawa kung si Rodrigo Duterte, si Presidente Duterte, kung malakas po ang impluwensya niya dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas. So dahil po natatakpan, oh, marami na kasi na ganun, natatakpan, ganun, kaya di kaya. So pwede naman siguro guys yung I C C, uh, International Court, uh, Criminal Court, na pumunta lang sa Pilipinas para po i-assist at saka Makipag-ugnayan po sa korte ng ating bansa at sa mga pulis. Bakit kailangan po pa, kahit kailangan pa dalhin ng ibang dapit, kahit kailangan pa bang dalhin ng ibang bansa, at talagang parang kidnapping po ang pagpa-aresto po, talagang nakaka-insulto guys, no? Respetuhin sana natin guys, kaya dahil po naging presidente po, hindi po ordinaryong tao po yun si Digong. Naging presidente yan, marami pong nagagawa yang tama. Hmm, dapat nirespeto lang po sana guys. Pwede naman siguro guys, kung hindi pwede, wala tayong magagawa. Pero tanong ko lang, hindi ba pwede na dito lang po sa bansang Pilipinas, sa korte dito sa Pilipinas, ililitis ang kaso ni Duterte? O makipag-ugnayan o makipag-assist na lang po ang I C C, pumunta lang dito sa ating bansa kasi sila naman po ang kursunada dito, di ba? Mm, dapat makipag-ugnayan, maki-assessment na lang po para po maimbestigahan kung ano ba talagang nagawang kasalanan ni Duterte. Kasi sa tingin ko guys, no, maganda po ang nagawa po ni Presidente Duterte. Yun lang po ang may napapatay, may namamatay. So yun lang po busisiin kung talagang dumaan ba sa process or nagawa ba uh, pag namamatay yung tao or nandyan ba sa mali. Siyempre kung namamatay yung tao, nandyan sa mali, so hindi natin ipagtanggol yun. Pero kung namamatay ang tao dahil inosente, dahil wala nagawa ng kasalanan, nadamay lang, so yun po ang kaso. Hmm. Sana guys, ito po ang aking opinion. Sana, sana po hindi kayo magagalit dahil ito sariling opinion ko lang. Sana mapakinggan nyo to dahil po para po to sa ating ikabubuti ng ating bansa. Yan lang guys, maraming salamat and God bless inyo.